Ang mga nagagandahang rock formations patok ngayon sa mga turista at ang iba't ibang makukulay na festival sa buong Pilipinas, tampok all in one sa isang pagdiriwang sa Pangasinan. Panoorin po yan sa report ni Ruth Cabal.
Ang mga turista naman sa Bolinao, Pangasinan, sa simpleng swimming lang, solved na. Sino ba namang di maaaliw kung mula sa naggagandahang rock formations ka magdadive, pabulusok sa malakristal na tubig ng dagat? Sa ganda ng tanawin, dito pa kinuna ng ilang eksena sa GMA teleseryeng Jezebel at Indio.
Ito talaga yung target ng GMA dahil sa shooting ng mga artista. Dahil sa mga rock formation niya, madam, sa mga bato-bato, pagkatapos tahimik na lugar.
Kung napalagpas mo naman ang makukulay na festival sa Pilipinas, dito sa Asingan, Pangasinan, pwedeng ma-enjoy lahat ng yan sa isang pasada. Present ang Sinulog ng Cebu, MassKara Festival ng Bacolod, at Bangus Festival ng Dagupan City. Hindi naman pahuhuli ang Kankanen o Pagkain Festival ng Bayan ng Asingan. Bilang pampagana, nagpatalbugan sa dance floor ang iba't ibang grupo. Sa mga susunod na araw, sisimula naman ang Chibugan. Ruth Cabal, GMA News.